Isa sa mga malulupit na two-stroke yung plano kong papugiin ngayon.
Kawas
Kawasaki H D three na halos kasing edad ko na.
sa
Sobrang tagal na napabayaan, muntikan ng kainin ng kalawang.
ang
Tanong lang dito, kaya pa kayang papugiin ulit? Dahil maraming nagre-request sa page na sumubok daw ako magpapogi ng two-stroke na decambio, ito nga pala yung gagawin ko ngayon. Pero sa dami ng nabuo kong project bike, medyo mapapalaban talaga ako dito sa isang to.
pero
Dahil sa lahat ng nabuo ko, ito na nga pala yung pinakaluma sa lahat.
hindi
Hindi ko sigurado kung ano yung kakalabasan nito, pero hindi naman natin malalaman kung hindi ko susubukan. Kaya dito sa video natin, ipapakita ko sa inyo yung unang araw ng pagbubuo natin dito.
kaya dahil
Dahil medyo matagal nga to na tenga, hindi na nag-i-start, nagtotoyo na rin yung karburador.
na
Na-stack up na kasi yung piston, siguro natuyuan na ng gasolina.
at
Dahil first time ko nga lang pala makahawak nito, medyo naninibago ako. Nasa loob pala nitong crankcase yung karburador niya.
hinugot
Hinugot ko nga pala yung karayom ng carb para malinis tong loob. Puro kalawang na nga pala yung tangke, kaya nirekta ko na lang yung gasolina.
tap
Tapos nung nagkaroon na nga pala ng play yung piston, saka ako ulit tinesting i-start. Buti na lang kahit may edad to, marunong makisama.
at
Ganito na nga rin pala yung itsura ng loob ng gas tank nito. Muntik-muntikan ng kainin talaga ng kalawang. Bale, dito nga pala ako nagsimulang magtanggal ng pyesa nito dito sa upuan, pati yung gas tank.
bang bang
Baka may kilala kayo nagbebenta ng mga genuine parts nito, pwede nyong i-mention para mas mapabilis yung pagbubuo natin. Sa mga ganitong year model kasi ng motor, lalo na sa mga two-stroke, sobrang bihira ka na lang makakita ng original na pyesa.
sa at
Kung may makita ka naman, siguradong medyo masakit din sa bulsa.
at
Dahil nineties model pa nga pala to, expected ko na talaga na marami tong tornilyong bilog na.
dito
Ito pangalan sa pang-umpisa, buena mano agad. Bilog na kasi yung tornilyuhan nito mga switch. No choice, hindi ko na nga pala to tinanggal dito sa handlebar.
kaya
Stock up na din kasi yung mga pindutan, kaya hindi na rin magagamit.
star
Pero kailangan ko pa rin ituloy yung pagbabaklas para malaman ko pa kung ano yung piyesang kailangan palitan.
pet
Dito sa motor talaga na to, siguradong magagamit ko maigi itong mga lubricant.
dito
Marami kasi talagang sobrang kapal na yung kalawang.
at
Dahil dati nga pala tong nilagyan ng sidecar, may mga welding siya rito sa grab bar.
kaya
Hindi ko matatanggal to ngayon, kailangan pa kasi tong grinderin.
wala
Wala talaga ako masyadong idea dito sa motor na to, pero isa lang yung gusto kong gawin, yung mapapogi ko to kapag natapos na.
ha
Halos suntok sa buwan na lang kasi makakita ka ng ganitong motor, tapos napakapogi pa.
kaya
Kaya siguro karamihan sa mga followers ko, hinahanap talaga nila yung lumang two-stroke, yun daw gawin kong project bike.
kaya
Kaya ngayon bubuhayin natin yung mga ganitong klase ng motor na sobrang bihira mo nga makikita bumibiyahe.
at
Mabalik nga ulit tayo dito sa pagbabaklas ng pyesa ni Project Zaki. Bali natanggal ko na nga pala yung handlebar.
nahugot
Hugot ko na nga rin pala pati yung posas.
may
Pagkaastig din talaga tong motor na to dahil pati yung headlight niya, iisa lang yung pitikan, kasama na dito sa susian. Kaya kapag nakakita ka nito, talagang mapapaisip ka sa disenyo nito.
kaya at
Habang binabaklas ko nga pala yung mga pyesa nito, may isang bagay akong napansin.
karam
Karamihan kasi sa mga parts niya, lalo sa mga bakal, ang kakapal ng pagkakagawa.
siguro
Siguro iba kasi talaga yung mga materyales na ginagamit sa paggawa ng motor noong araw, kaya siguro ganito. Mga modelong motor kasi ngayon na wala pang isang taon, kapag kinalawang, nabubutas na dahil medyo manipis yung bakal.
may
Ito kasi kahit unlimited kalawang na, masasabi mong Okay pa yung loob ng bakal.
ito
Pero mamaya na ulit ako magkukwento, balik muna tayo dito sa pagbabaklas ng pyesa.
Al.
Bale itong headlight na nga pala yung plano ko mabuksan. At kagaya ng mga typical na Pantra, lahat ng wirings nito nandito nakapasok sa loob.
At.
Kaya pala napakalinis tignan.
Kaya.
Ultimo kasi yung wire nito mga signal light doon sa loob nakapasok ng ehe.
At pahe.
Para nga pala mahugot ko yung buong harness, yung ibang switch nito, hinugot ko muna yung mga sakit.
Plat.
Plano ko kasi makalas lahat ng pyesang nakakabit dito para sa susunod na video, puro paglilinis na tayo. Hindi ko rin kasi talaga kabisado kung lahat ng pyesa nito may mabibili ba tayo.
Hindi. At.
Bukod nga pala dito sa Kawasaki H D three na binubuo natin, napakarami pa dyang legend na two-stroke.
Hindi.
Hindi lang natin kayang pagsabay-sabayin lahat, kaya isa-isa lang muna.
Pero.
Pero sigurado akong lahat ng legendary noon, magkakaroon tayo niyan dito sa ating project bike serye. At unti-unti ko na nga palang tinatanggal yung mga nakakabit na tornilyo dito sa may harness, pati itong ignition coil natanggal ko na.
At.
Hindi ko na rin kasi sigurado kung gumagana pa yung harness nito, wala rin kasi ito nakalagay na battery.
Hindi.
Saka ako na lang aalamin kapag bubuin ko na ulit.
Sa. At.
Makalipas nga pala ilang oras na paggagawa, sa wakas nahugot ko na nga pala yung buong wiring. Kaya yung gulong naman dito sa harapan, yan naman yung sunod kong tatanggalin.
Guys.
Medyo magaganit na nga rin pala yung mga nut nito dahil puro kalawang na rin.
Med.
Kaya siguradong medyo lalabas ng bahagya yung mga ugat mo sa pagpupwersa para lang mahugot.
Kaya. At.
Dahil plano ko rin palang pinturahan yung buong batalya nito, pati nga pala tong tipos, babaklasin ko na rin.
Ginam.
Ginamitan ko lang ng flat screw yan, tapos kinuha ko yung martilyo ni Thor para maluwagan.
At.
Pagtanggal ko nga pala ng lock ng tipos, medyo nagulat ako bago pa kasing grasang nakapahid, siguro kakapalit lang nito.
At.
Dito nga pala ako medyo nalungkot sa part na to, akala ko game over na.
So ito nga pala yung isa sa naging problema natin ngayon. Parang dito tayo magi-game over kasi yung shift pedal niya, ayan, medyo magaling yung dating may-ari. <laughs> Winelding, pinix na. So kasi kailangan natin matanggal tong ano, sprocket cover dahil dito nasa loob kasi yung ano, tornilyuhan nitong makina, pati itong batalya. So pag hindi natin nahugot tong shift pedal, hindi rin natin mahuhugot yung makina. Yun ang problema natin ngayon.
Minsan talaga may mga problemang hindi inaasahan. Medyo nalungkot lang ako dito ng bahagya. Yung akala ko kasing matatapos ko na lahat, parang hindi ko magagawa. Pero mamaya ko na lang iisipin yon, magtatanggal muna ako ng kaya kong tanggalin na pyesa.
Pero at
Pati nga pala itong mga shock sa likuran, tinanggal ko na rin dahil plano ko rin matanggal tong gulong sa likod.
at
Kagaya ng mga naunang nut na natanggal ko, puro kalawang na rin to, yung iba kumapit na, kaya gumamit uli ako ng lubricant. Buti na lang kahit papano yung ibang pyesa marunong makisama, yung iba ayaw talaga.
butin at
Pati nga pala yung mga lock nito, medyo kakaiba rin yung disenyo kaysa sa mga typical na Pantra ngayon.
ito
Talaga yung nagugustuhan ko dito sa ginagawa ko, kahit mahirap, at least maraming natututunan, lalo sa motor.
dito
Dito rin pala ako siguradong mapapalaban dahil grabe yung putik ng ilalim na may halong langis.
pero
Saka ako na lang iisipin yan, medyo masalimuot kasi maglinis.
tinanggal
Tanggal ko na nga rin pala yung dalawang lock nut nitong tambutso para mahugot ko na rin.
at
Pati nga pala sa pagtatanggal ng ibang tornilyuhan nito, medyo alanganin, nasa likod kasi madalas yung ulo.
kaya
Nung natanggal ko na yung dalawang tornilyo nitong bracket ng tambutso, hinugot ko na rin.
parang
Parang hindi na rin mapapakinabangan, ang dami kasing yupe, lalo dito sa may bandang gitna. Niluwagan ko na nga rin pala pati yung tornilyohan nitong driver's footrest para matanggal ko na rin. Saka ako nga pala isinunod tong mahabang tornilyuhan ng makina na nakakonekta dito sa batalya.
Saka tinanggal
Tinanggal ko na nga pala tong rear shock dito naman sa may bandang kanan. Hindi ko kasi mahuhugot yung makina, lalo kapag nakakabit pa yung gulong, doon kasi nakakabit yung sprocket papuntang engine.
hindi
Kaya sinunod ko nga pala yung brake rod, tapos ito naman bracket nitong brake housing.
kaya
Saka ako nga pala pinukpok yung mahabang ehe nitong swing arm para lumabas dito sa kabila.
sing
Medyo naipit lang kaya hindi nahugot, lahat kasi ng pwersa ng motor dito naipon.
medyo
Kaya lumipat nga pala ako ng pwesto, dito naman sa harap yung tinulak ko para mas mabilis mahugot.
kaya kaya
Anong nahugot ko na nga pala yung swing arm, ito na nga pala yung sabi sa hula, nilagari ko na lang itong mahabang tornilyo.
yo
Tumatama kasi doon sa sprocket cover, hindi ko naman mahugot dahil winelding nga yung shift pedal.
maka
Makalipas ang isang araw na paglalagare, sa wakas naputol ko na rin, kaya nahugot ko na nga pala tong makina. Ito yung time na kahit papano, medyo nakahinga na ako ng maluwag.
ito yung And ayun nga pala, bago natin tapusin tong video na to, dahil almost six days na lang, ibibigay na nga natin tong Yamaha Mio Sporty na to sa mga hindi nakaabot ng mga last video ko. Ito nga pala, sa August thirty-one, magbibigay tayo nitong Mio Sporty for free. Ako mismo yung magde-deliver sa inyo niyan. Wala kayong babayaran miski piso. So sa mga magtatanong kung paano kayo magkakaroon ng chance, ang gagawin nyo lang ay i-click nyo lang yung download link nitong Aurora game nandito sa comment section. So ito nga pala yung sinasabi ko kanina sa inyo na game kung saan pwede kayo magkaroon ng chance na manalo ng Yamaha Mio Sporty na to. Ayan, this coming August thirty-one. So ilang araw na lang, parang nasa five to six days na lang, ibibigay na natin yan. So ang kailangan nyo lang gawin ay i-download nyo lang yung download link na nandyan sa comment section, and then once na download nyo na, syempre install nyo na rin. Tapos ito yung makikita nyo homepage. I-click nyo lang tong register kung bago lang kayo dito. Ilagay nyo lang contact number nyo, password, and then syempre yung O T P, huwag nyo kakalimutan. Once na naka-register na kayo, i-click nyo lang tong login. So ayan, lagay nyo lang yung uh, contact number tsaka yung password na ginawa nyo kanina. Since may account na ako, kaya meron na nakalagay dyan. So ito nga pala yung pinaka-itsura nitong uh, Aurora game. Ito libangan lang. Kung meron kayong mga barya-barya sa GCash nyo, pwede kayong maglaro rito. So pili lang kayo ng game dyan. And then kung gusto nyo mag-top up dito, kung gusto nyo maglagay ng pera dito sa game, i-click nyo lang tong wallet. Pili lang kayo kung magkano gusto nyo i-top up. Pwedeng one hundred, two hundred, five hundred, or one thousand. And then kapag pipili kayo ng games, ito nga pala yung madalas na nilalaro ko rito, yung uh, Dragon versus Tiger. So ito yung itsura ng Dragon versus Tiger. Pili lang kayo kung magkano yung gusto nyo taya. Pwedeng ten, fifty, one hundred, five hundred, one thousand. Since barya lang talaga tinataya ko, kaya sampung piso lang ako magtaya. Ayan, tumaya tayo dito ng sampung piso dito sa Tiger. Check natin kung tatama. So ayan, dalawa lang naman lalabas dyan eh.
Queen, tsaka nine. So mas mataas na baraha yung queen kaya talo tayo. So hindi na ako magtatagal dyan dahil baka maubos ang ating pera. So ganun lang kadali ritong uh, tumaya. And then kapag nanalo naman kayo, i-click nyo lang tong withdraw. Lagay nyo lang dyan kung magkano yung gusto nyo i-withdraw. So ulitin ko mga sir, itong Aurora Game libangan lang to. Kung meron kayong pabarya-barya sa GCash nyo, sige, pwede kayong maglaro rito. Alright?
So yun na nga, mag-update muna tayo ng mga nagawa natin ngayong araw. Ito nga, kagaya ng nakikita nyo, ipapakilala ko sa inyo ngayon si Project Bike Lolo Zaki. Ano to, Kawasaki H D three na two-stroke para mag-iba naman yung ano natin, yung bubuhay natin. Tsaka medyo challenging. At ayun nga, hindi lang basta challenging kasi napalaban talaga ako dito dahil marami tong parts na pinix na or winelding. Kagaya nitong kambyuhan, ayun o. Yung kambyuhan niya kasi winelding na rito kaya hindi ko matanggal tong sprocket cover, tsaka medyo nahirapan ako hugutin siya dito sa makina kasi yung ehe nito dito sa kabila tinatanggal. So no choice kaya pinutol ko na lang. Tapos yun, dun sa may ano, grabber sa likuran, naka-welding din yan dun sa may batalya kaya hindi rin natin natanggal. Pero ayan, tatanggalin natin yan siguro sa mga susunod na video. So ayan nga pala, nakita nyo naman, grabe, sobrang daming uh, libag, tsaka mga grasa-grasa, tapos putik, medyo may mga kalawang na rin yung part nito. Kaya siguradong magtatagal tayo dito. Kaya sa mga nag-aantay ng magiging resulta nito ni Lolo Zaki, <laughs> ni Lolo Zaki, kita-kits tayo sa susunod na episode. Yun lang, ride safe. Alright.